Okay guys, nandyan na. Malapit na ang tunak. Matatanaw na natin. Yan. Atin pong dandahanin lang kasi malapit na magagansuhan. O ilang ikot pa. Paikutin pa natin uli. Parang ating magansuhan na. Okay, ayan. Ayan, ating gansuhan. Okay, yan na. O, gansuhan. Gansuhan natin. Okay, pukpuk natin. Pukpukin natin para mamatay. Yan. Yan. Okay. Salamat. At nakahuli rin tayo. Ayo, ating isampa parang makasigurado tayo na hindi na makawala. Sampa natin. Guys, isampa natin. Yan. Hindi natin, medyo mabigat lang. Okay. Salamat. At na, andyan na. Okay, malapit na. Medyo malaki-laki nga. Mga 40 higit. Okay, salamat. Maraming salamat guys sa inyo.